Good morning guys. Mayroong pa isa-isa tayong nakita guys na semilya guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Malaki na siya sa piso. Tatlo na ito sila eh. Positive na na alimango talaga guys. Ayan, oh. Kasi yung ano, crab na ano isa, yung hindi alimango, green siya, tapos yung mata niya
Kadamo ko na
sa dulo, dito banda yung mata niya, oh. Dito banda. Yung alimango na semilya, sa gitna yung mata guys. Yan ang kuhan natin. Kagaya nito guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ano yan? Yan yung kasag. Hindi yan alimango guys. Yan, oh. Oh. Yan. Kaya hindi na tayo naggalaw-galaw. Kaya meron na mga anak. Yan siya, oh. Mga anak na siya guys. Yan. Mahirap na. May naapakan tayo kanina guys nung maglinis tayo. Thank you for watching.